Sa pangunguna ni Governor Ramon Monmon V. Guico the third at Vice Mayor Mark Ronald Lambino, idinaos noong August fifteen ang groundbreaking ceremony ng itatayong tatlong palapag na gusali sa Lingayen District Hospital. Dito ipipwesto ang emergency room, operating room, intensive care unit at mga ward.
We are proud to offer a wide range of medical services from primary care to specialized treatment, ensuring that our patients receiving comprehensive and personal care. We believe that everyone deserves access to the best possible medical care, and we are dedicated to make that reality for all.
Maglalagay din ng iba pang pasilidad sa bagong gusali gaya na lamang ng diagnostic center, X-ray, ultrasound, C T scan, prosthetic rehabilitation, I C U, satellite pharmacy, billing stations, doctor's quarters at nurses station. Sa pagtatayo ng gusaling ito, layong isulong ni Governor Ramon V. Guico the third na mas mapangalagaan ang kalusugan ng bawat pasyente at mabigyang serbisyo ang mga nangangailangan.
And to our medical team, all I'm asking of you ay, you know, pagbutihin natin ang serbisyo natin sa ating mga pasyente, sa mga kababayan natin. Dapat we serve with a smile, lagi nakangiti. Hindi nakasimangot, di ba? Alam ko, toxic ang ospital. Kaya nga po, magpapasolar panel na tayo sa mga ospital. Oh. At unti-unti nating lalagyan ng aircon ang mga ospital natin.
Ito pala ang nakalatag, ito pala ang nakaplano para sa probinsya. Masarap matulog na ganun po ang iniisip, pero mas, mas, mas masarap pong gumising na makikita nyo sa harapan ninyo na nangyayari itong mga pangarap po na ito.
Bukod sa bagong gusali, pinasinayanan na rin ang E R Diagnostic Center ng naturang ospital. Bukod sa Lingayen District Hospital, patuloy pa rin ang mga programa at proyektong pangkalusugan para sa labing apat pang ibang mga ospital sa lalawigan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.